I should be the one down there. I should be the one beating Totoy's head into a pulp.
Hindi mo ka-level yung mga fighters na yan.
Para akong nanonood ng aso laban sa leon.
Di rin naman basta-basta fighter si Totoy. Kapag tinalo niya ang kalaban niya, siguradong mapapahiya si Dwayne sa sarili niyang laro.
Ba't kaya hindi mo na lang ako pakawalan dito? Tapos kakalimutan ko lahat ng mga ginawa ninyo sa akin habang may oras pa.
Kung nasaan man si Totoy ngayon, panatilihin niyo siyang ligtas at malayo sa kapahamakan.
Sunod-sunod na suntok ang tinatanggap ni Totoy pero hindi pa rin siya nakakabawi.
Basang-basa ni Buwaya lahat ng mga kilos ni Totoy. Sigurado ako, dudurugin niya ito.
Nga pala, tol. Baka naman may alam kang sideline dyan. Kailangan ko lang ng pera.
Baka pwede ka runner.
Runner?
Sa tingin ko dapat itigil na yung laban.
Hindi ito matatapos until Totoy breathes his last breath.
Papa, I think we should do something. Kinakawawa na siya.
Hindi pa tapos ang laban hanggat hindi pa bumabagsak si Totoy.
Si Brix po ba yun? Kilala niyo po ba yung kausap niya?
Hindi, si, si Marvin yan, anak ni Belinda.
Parang nakita ko na po yan dati, Dok. May kasamang mga siga eh.
Oh.
Hindi ko gusto yung itsura ng kausap niya.
Mukha namang matinong bata yan si Brix eh. Hindi madali ma-impluwensya, no?
Tumilapon niya si Berto Buaya! Hindi pa doon nagtatapos si Totoy Bato. Parehong matibay ang fighters natin at parehong gutom sa kampyonato. Pinatikim ng isang elbow sabay strong punch! Sunod dalawang headbutt! Mukhang nayanig doon si Totoy. Isang solid na suntok diretso sa tiyan ni Buwaya! Totoy is back! Walang nakakalusot sa lahat ni Totoy! Totoy Bato is back on his feet! Hindi pa po tapos ang laban, mga kaibigan! Walang tumatama kay Buhaya, pero pinapaunaran siya ni Totoy ng mga suntok. And Totoy Bato hits him with a straight finisher right to the chin. Down si Bertong Buhaya! Panalo si Totoy Bato!
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang nadala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang ukawan sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga panatalaw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga maputya o magiging naso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Magsusumigaw kayo na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At daragon, daragon, daragon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako na magbabalakad, ako yung nakatira. Panel, Para titang bembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na kinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Kung hindi din ang seto lang gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi ang nakapuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na. Tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapon, talaga yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Ano, bukas ulit. Ha? Kaya, kaya mo yan. Bukas ulit.
Sige kami sa iyo. Sige, Lolo Boyong, mano na po kami.
Sige, sige, sige. Sige, ayusin kita.
Lolo Boyong, tulungan ko na po kayo.
Sige, sige. Amaral, kumusta yung bagong tirahan ninyo ni Alira?
Ayos naman po. Komportable po.
<laughs> Amaral, eh, tingin ko eh, may bumabagabag sa iyo. Pero pwede natin pag-usapan yun. Kung gusto mo lang.
Naalala ko lang po yung dati naming tinitirhan ni Nanay.
Oh.
Di hamak po mas okay dito. Kasi dito po, may community, nakatulad ninyo dito. Kasi doon po hindi namin kilala yung mga kapitbahay namin eh. Pero Lo, talaga po bang safe dito sa inyo?
Alam mo, lahat ng lugar, may nagbabadyang panganib. Dito, safe na tayo. Ligtas na dahil kina Totoy simula nung dumating sila.
Si Totoy po?
Nilinis ni Totoy Bato ang bagong paraiso. Dahil sa kanya, nabawasan ang masasamang loob. Nagkaroon ng disiplina ang mga tao at naramdaman namin lahat na mas ligtas na dito dahil nandiyan sila Totoy.
Ilang beses ko na dapat napatay itong Totoy na to. Pero parati siyang nakakatakas.
Tama lang yung nangyari. Dahil kung pinatay mo si Totoy, itatakwil ka ng dad mo. May ibang paraan pa para mawala sa landas mo si Totoy.
Kailan, ma?
Pagkasama na natin siya sa mansyon?
Muntik na siya. He barely made it out alive.
I have to say, the guy is a tank. Hindi lang basta nickname yung Totoy Bato.
Hindi ako nagkamaling pumusta sa kanya. Pinatunayan ni Totoy na siya ang pinakamahusay nating sundalo laban sa mga Perez.
Papa, ano nang plano sa kanya? I'm sure kumukulo ang dugo sa kanya ni Dwayne dahil natalo ang fighter niya.
Ginusto ni Dwayne na mapatay na si Totoy sa arena. Are we just gonna let that slide?
Kung gusto ng maduming laban ni Dwayne, bibigyan natin siya ng maduming laban.
Mukhang may silver lining after all. Pababa muna ako. Mukhang happy naman yung mga investors natin. Dustin!
The night was really good, right? Did you have fun?
So, gentlemen, did you enjoy your evening? Were you all entertained?
Definitely. one hundred percent. I've experienced the pure entertainment.
Great.
How about you, Mister Adam?
Adrenaline rush. I haven't experienced that in a long time.
Good to hear.
Lalo na yung Totoy Bato, he is an asset. Underdog! Yan ang gustong-gusto ng mga Pinoy.
Even in a global market.
Yeah. Yes. You're right. So does this mean mag-i-invest kayo?
There is a chance we will say yes, pero kailangan natin pag-usapan to ng mas detalyado. Malaki-laking pera ang papakawalan dito.
Papakawalan.
Napakatagal mong nawala doon, Pedro. Marami nang nagbago. Hindi na sa'yo ang Pook Paraiso.
Talaga ba? Alam mo, Silvio, hanggat humihinga ako, hindi mapapasa iyo ang aking paraiso.
Bakit ba kating-kati ka na mapunta sa'yo ang Pook Paraiso? Eh wala ka naman ang babalikan.
Halito! Pa!
E narito na ang mga pinakamahalaga sa buhay mo. Kaya ang gagawin mo, pipili ka lang ng isang bayong.
Wag! Wag! Silvio! Wag! Wag!
Ah!
Silvio!
Sino ang pipiliin mo?
Wag! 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 Bibigay ko! Bibigay ko! Kahit anong gusto mo!
O sige!
Wag!
Ako na ang pipili para sa'yo.
Silvio! Wala silang kinalaman sa akin!
Ha? Unang bayong.
Silvio!
Oh!
Hayop ka!
Pero teka!
Papatayin kita! Papatayin ko buong pamilya mo, Silvio!
Parang mas maganda ang premyo ng ikalawang bayong.
Wag! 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 Tutoy!
Ha?
Tutoy! Wag! Tutoy!
Jackpot!
Silvio!
Ruby, anong ginagawa mo dito?
Gusto ko lang kumustahin si Totoy.
Talaga ba? Ayun, parang pinitpit na karne ang mukha dahil sa anak mo. Maswerte ka, humihinga pa siya.
Tol. Ano?
Uy, Onyx. Kamusta si Totoy?
Ayun, nakot yung kalaban niya, tol. Pero, tol, biglang nag-collapse si Totoy nung inanon sa panalo siya eh.
Eh, asan siya ngayon? Asan siya?
Kasama ng mga Castillo, pero ayun, ginagamot siya.
Diyos ko.
Eh dito, tol, anong plano natin dito?
Hindi natin pwedeng iwan to. Mas malaking gulo pag nakawala yan.
Eh habang wala si Totoy, kanino tayo pwede humingi ng tulong?
Oh, ba't kayo napapabasa?
Father, alam mo, hindi ko na maalala kung kailan yung huling pasok ko sa simbahan. Hindi naman kasi kailangan eh.
Hindi naman simbahan to, kapilya lang. Tsaka mukhang parang pumunta ka dito para gumawa ng gulo eh, no? Huwag na, huwag mo nang gagawin yon. Umalis na lang kayo. Ah, naghahanap ka ng gulo?
Hindi naman ganyan katapang yung huling pari dito eh. Bago ka, no? Hindi mo kasi kami kilala eh.
Mukhang bibig mo pa lang, kilala na kita.
Alam mo, pag nilalabas ko to, lahat tumitiklop.
Ibahin mo. Magpatuyo ka. Maligo ko kayo ng mainit. Ha? Ina, uwi na kayo.
Pasensya na kayo. Ako nang humihingi ng sorry para kay Dwayne.
Tigilan mo nga yung aktingan mo, Ruby, dahil wala nang kamera dito sa loob. At isa pa, bakit ka ba umaarte na parang may pakialam ka kay Totoy? Eh hindi ba pinalayas niyo nga siya sa Pook Paraiso? Anong nagbago?
Sabay silang lumaki ng anak ko. Dati pa silang magkaibigan at kilala ko rin yung bata.
Huwag si Totoy ang isipin mo. Ang isipin mo, yung anak mo na walang respeto sa laro. Antipatiko. Kontrolin mo yung anak mo, ha? Dahil kung hindi, ako ang gagawa nun para sa'yo.
Ano?
Hindi naman ako nabulol, di ba? Hindi mo naintindihan.
Huwag mong pinagsasalitaan ng ganyan ang anak ko.
Bakit? Anong gagawin mo? Nainis ka na? Bakit hindi mo ipakita kung sino ka talaga, Ruby? Hmm. Alam naman natin na kung ano ang puno, siyang bunga.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Mo, Alira, hindi ako makakasiguro na hindi kayo susundan ng mga tao dito, ha? Hindi kayo hahabulin ng gulo. Pero nangangako ko sa'yo, gagawin namin ni Totoy yung lahat para protektahan kayo.
Salamat, Father.
Ah, sir, huwag na lang po kayo bumangon. Baka mapano po kayo.
Is that all it takes?
Umpisa pa lang yan, Rocky. Madali na nating mahihila ang mga investor sa ibang direksyon. Tingnan natin kung sino sa amin ang tusong negosyante.
Gusto ko na umalis. Baka maipit tayo sa gulo dito.
Nay, kung may pinakamagandang lugar na lilipatan natin, dito yun. Nandito sila Totoy. Safe tayo dito.
Pag naulit yung gulo na yun dito, aalis tayo.
Oh, bakit nakatalokbong to? Patay na ba yan?
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Ipapadikta at
Pumanday, pasulong.